Sa 22 is baka nasa ano ito mga lods, 85 amps to 90 amps ang ano nito, ang karga nito. So i-screw pa uli mga lods kasi lumulog yung mga yan. Wala na, ano na yung screwdriver natin. Kailangan natin bumili uli ng screwdriver. Source para dun sa feeder na to mga lods. Isang third floor, then isang ground floor. So try natin ano, try ko igawa yung ano, yung single line diagram nung home run mga lods papunta dito sa panel. Individual yan kasi nasa ibabaw yung power source natin. Paano yung distribute ng mga wires pag ganitong may double yung feeder mga lods. Kaya mga lodi, good day mga lods. So makita nyo dun sa likod natin is may panel tayo na dalawang mga lods. So doon sa mga nakapanood ng mga video ko mga lods, na-content na natin ito dati nung pinag-terminate natin yung mga load side mga lods. So sa ngayon, naka-temporary ito sa ngayon. Maghiwalay yung panel nito mga lods. Ito yung sa second floor, ito yung sa ground floor mga lods. So paano yung ginawa natin diskarte doon sa ano, doon sa power mga lods. So doon sa power, papakita ko yung ano, main breaker doon sa labas mga lods. So dalawa yung ano nito, dalawa yung feeder nito mga lods. Maghiwalay yung feeder nito. Isa ito mga lods, isa yan. Then isa itong nandito. So ito is number, ano siguro to? 14 siguro to mga lods. Ayan, ito, number 14. Then ito is 22, parang 22 size nito mga lods. Dalawa yung feeder nito and isa yung breaker dun sa labas mga lods. 200 amps yung main breaker nito ng cutout niya dun sa labas. So papakita natin yan. So ang nangyari ngayon is dalawa yung home run nito papunta dun sa single na main cutout mga lods. So ang nangyari is parang yun yung main breaker, then branch itong dalawa na to mga lods. So nag-branch siya dito, isa dito, then isa dito mga lods. So 60 amps, 60 amps. So nilakyan natin yung wire nito. Baka kasi may mga padagdag pa. And may isa siyang load na third floor mga lods. Ito, third floor to, third floor. So yung third floor, mababa lang naman yung ano ng third floor mga lods. So outlet and mga ilaw lang yun natin. So dun sa schedule of loads niya, papakita yung schedule of loads mga lods ng ground floor, second floor at ng third floor mga lods. So itong wire na dito, ito is number 14 na to, ay dedicated lang yan dito sa panel na to mga lods. Then itong malaki na to is dedicated to dito sa panel na to. Then nag-branch siya ng isa. Makikita nyo, itong isang na to is 60 amps niya mga lods. Ito yung para sa third floor. So incoming natin dito sa taas, then i-jumper natin yan papunta dito, papunta naman doon sa third floor mga lods. Yung magiging load nitong breaker na to mga lods is para dito sa panel na to. So makikita nyo yung ano, yung wire. Yung wire na may bumaba, makita nyo may bumaba dyan.
Yan, para dito sa circuit na yan. Then makita nyo yung isa is dun yan tumaas, papunta naman dito. Kaya makita nyo may bus bar dito mga lods. So yung bus bar na yan is para dito naman sa apat na to. Main breaker dito sa panel na to, 60. Then ang mga branches niya papunta dito, then ito. Then paakyat dito, then ito, then ito. So yan yung sa panel. Then sa taas, 60 amps ito. So jumper lang natin yan sa main feeder natin papunta dito. Then susupply niya yung taas mga lods. So separate yung taas. Naka-individual breaker yung taas, then yung panel dito, then yung panel dito. Itong feeder nito is para dito sa panel na ito mga lods. So same din sa mga branch nito mga lods. So makikita nyo incoming sa taas, outgoing sa baba. So isang diretso dito, naka-bus bar. Then yung isa is umakyat, papunta naman dito sa taas yan. Para dito sa mga circuit na ito mga lods. So naka-bus bar yan to. Ito naka-bus bar din. So ay mga lods, ganun lang yung diskarte ang ginawa ko dito. Kasi dati, nakamalaking panel to mga lods. Then, ang wire niya is ito lang mga lods. Ito lang ang wire niya. So, ang daming modification na nangyari dito nung pumunta kami dito mga lods. Ito is huling batak natin to mga lods. Kasi iba yung nagbatak nito mga lods. Iba yung gumawa nito. Doon sa nakapanood ng mga ano, doon sa nakapanood ng mga video ko mga lods, sinabi ko nga na iba yung unang gumawa dito. So, pagdating namin dito is yung iba may mga wires na, then kung ano yung dapat i-modified is i-modified na lang namin yan mga lods. Kung ano yung mga na dito na, yun yung pinagkakabit namin. Then kung ano yung mga kulang is yun yung hinihila pa namin mga lods. So ay mga lods eh. So, yung isang wire para dito sa panel na to, itong isang wire na to, isang home run na to para dito sa panel na to, and dun sa taas, sa third floor mga lods. So try natin ano, try ko igawa yung ano, yung single line diagram nung home run mga lods papunta dito sa panel. So gagawa natin. Then papakita ko yung circuit breaker doon sa labas para makita niyo yung ano, yung kung paano yung ano nun, kung paano yung style ng wire ng mga lods. So ano lang naman yung mga lods, bali dun sa labas is makita niyo 200 amps yan. Then dun sa galing sa meter is may makita niyo yung wire is dalawa rin mga lods. So kasi maliit na wire lang yung nilagay nila diyan. So ang ginawa ko ngayon is dinagdagan ko na isang wire para mag-parallel yung wire na yon dun sa outgoing ng meter papunta dun sa incoming ng breaker mga lods. So makita niyo dyan is dalawang wire sa taas, then dalawang wire sa ilalim. So yung dalawang wire dun sa, I mean 4 wire yung na dun sa ilalim, 2 pairs yan mga lods, 2 pairs. So load side dyan, isang Number 22 ang size. Then yung isa is number 14 yung size mga lods. So magkaiba yung size na magkahiwalay ang distribution dun sa panel mga lods. Parang ano lang yan, parang main panel yan na nag-distribute lang dun sa branches mga lods. Kung may dalawang wire dyan is parang dalawang branch lang yan mga lods. So naghiwalay yung isa, pumunta dito sa panel na second floor, then yung isa is para sa panel na ground floor and third floor mga lods. Kaya malaki yung isa. So ayun mga lodi, so te-terminate ko na lang itong wire na to para dito sa taas mga lods. So kasi ito is meron na to. So dati naka-temporary yan, meron lang isang wire galing dito papunta dito, sinuplayan niya lang yon. Kasi ito lang yung may power dati. Ito is wala. So ngayon, tinransfer na natin yung power. Dun sa last video natin, nag-transfer na tayo ng mga power dun. Naka-permanent na yung mga lods. Ito is permanent na. Then itong isa na to is permanent na rin natin dito mga lods. So ayun mga lodi. So ganyan lang yung ano, ganyan lang yung diskarte na ginawa ko para dun sa panel na ganito mga lods. So nag-modify ng panel, dating isang panel, naging dalawang panel, then dalawang home run. Main cutout natin dun sa labas mga lods. Ay mga lodi, so sa size nito para dito sa breaker na to is hindi nyo na kailangan ilup-loop to. So direct na yan. So pag angat dyan, direct na dito sa breaker na to. So yung breaker is ito mga lods. So kasya naman yung ano, yan. Kaya mga lods, maluwag pa. So doon sa luwag niyan, jumperan pa natin yan dito, papunta dito sa third floor. Ito yung para sa third floor. So, separate yung third floor. Pwede natin i-off yung third floor. Pwede natin i-off yung ground floor na naka-on ang third floor. So, ganyan ang gana niya mga lods. Pwede natin naka-on ang, nakababa ito, pero naka-on pa rin yung sa third floor. Ay mga lodi. So, dun sa mako-confuse about dun sa size ng wire, then dun sa breaker, katulad dito, 63 amps, 63 amps, 63 amps. So, ito is number 14 mm squared. AWG is 6 ata to, 6. Then ito is number 22 mm squared. Sa AWG is number 4, I think number 4 mga lods, or 4 or something, mga ganun. So, hindi naman sakto kasi yung ano. So, parang mga ganun lang yan. Number 22 is number 4 and 14 is 16 AWG. 6 AWG. So, yun mga lodi. So, magtataka kayo bakit malaki yung wire then 63 amps lang yung ano, yung breaker. So, dun sa 22 is baka nasa ano ito mga lods, 85 amps to 90 amps ang ano nito, ang karga nito. So, then ito, number 6, 14 mm is up to 60 amps. So, ito halos sakto to mga lods. Itong breaker na to para dito sa ano, para dito sa wire na yan mga lods. So ito, malaki itong wire para dito sa breaker mga lods. So dun sa Sa size ng wire and then sa breaker is depende dun sa paggagamitan nyo mga lods. So katulad niyan, meron pa kasing ano dito, katulad dito is third floor itong isa na ito mga lods, third floor yan. Mas lumaki yung wire nyo dun sa capacity ng breaker is walang problema mga lods. Huwag lang liliit yung wire dun sa capacity ng breaker. So dun magkakaroon ng problema mga lods. So dapat mas malaki yung feeder line nyo, the same nung capacity ng breaker or mas malaki mga lods. So yun yung dapat na ano, yun yung dapat na galawan natin. So mas malaki pataas is okay, mas mababa is hindi okay. So dapat parehas lang dun sa ano, parehas lang dun sa breaker. Ay mga lods. So bakit mas malaki? So mas malaki siya kasi dito rin tayo kukuha ng para dun sa third floor mga lods. So yung 63 amps na yan is ito yung ang magiging load niyan is itong ano lang, itong nasa circuit na yan mga lods. Yung nasa panel na to. Iba yung power dun sa taas mga lods, sa third floor. Ito, iba yan. So, ang kuha ng power niyan is dito rin. So, dalawa yung pagkukunan dito mga lods. Dalawa itong magiging source para dun sa feeder na to mga lods. Isang third floor, then isang ground floor. So, ganun ang diskarte na nangyari dito mga lods. So, kaya okay lang na lumaki kayo dun sa feeder and wag lang mas liliit dun sa capacity ng breaker mga lods. So, yun yung ano yan. And yung breaker, ang main breaker naman dito mga lods, isa magdadala niyan for dun sa trouble, kung may fault yan or may short circuit, is yung mga branches ang magdadala niya mga lods. Kung magkakaroon ng overload, para dito sa 63 amps mga lods. So, okay lang to 63 amps para dito sa mga branches. Then, separate ang 63 amps para dun sa circuit sa taas mga lods. So, ayan mga lodi, kaya mas malaki yung wire natin dito compare dito sa isang breaker na to. So, kaya kasi baka may magtatanong bakit mas maliit yung isa, then yung isa is mas malaki. So, ayan mga lodi, so pinaliwanag ko na rin. Ulitin ko, dalawa yung sinusuplayan nitong feeder line na ito mga lodi. Isa sa third floor, then isa dito sa ground floor. Then ito is para dito sa lang second floor. So ito is ginawa lang natin na ano to, ginawa lang natin to ng paraan kasi ito yung nadatna natin na wire mga lods. So hindi yun yung napakabit. So ginawa natin ng paraan. Yan yung inisip natin na ano, yan yung inisip natin na the best way para dun sa ginagawa natin na hindi na tayo maraming ano, hindi na tayo maraming gagalawin pa. So nagdagdag na lang tayo isang feeder para dyan, para dito, then para sa taas. Then ito as is na para dito na to. Ay mga lodi, so ganun lang yan.
Ayan mga lodi, so naka-terminate na yung feeder line natin para dito sa breaker na to, then para dito sa main na to. So, main ng panel na to, then main ng third floor. So, individual yan kasi nasa ibabaw yung power source natin. So, power source dito, power source dito. Makita nyo yan, naka-bus bar yan. Magkaiwalay na. Magkaiwalay yan mga lods. Ito, magkaiwalay ito. So, pwede nyo gawin yung ganyan mga lods na kung meron kayong lalagay ng ano, kung may lalagyan kayong, may ipifeed pa kayo na ibang panel or ibang branch. To main para dito. So ayan mga lods. So tapos na yung ano natin. Tapos na yung pag-terminate natin ng main line para dito sa panel nito. Ito kasi is meron na ito mga lods. Ito is gumagana na yan. So skipan na lang natin yan. Double check kung masikip yung mga screws natin mga lods. Kailangan mahigpit yung mga yan. So ito kasi is nagalaw to, kailangan talagang i-screw pa uli mga lods kasi lumuluwag yung mga yan. Wala na, ano na yung screwdriver natin. Kailangan natin bumili uli ng screwdriver. So yung screwdriver natin mga lods, mga mumurahin lang to. Pag nasira, pwede tayong bumili uli ng panibago. Ay mga lodi. So yung protection. Ay mga lods, okay na yan. So iano ko na lang yung cover nito. Ay mga lods. So mamaya na lang uli. Di pala mamaya na lang. Ito na yung content natin ngayon mga lods. Yung paano yung distribute ng mga wires pag ganitong may double yung feeder mga lods. So parang naka-branch lang din, parang naka-branch lang. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe lang. Click yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. And don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos na ina-upload ko muna. So mga lodi, so comment lang kayo. So dun sa lagi nanonood ng video, salamat dun sa laging panonood ng video mga lods. So big big shoutout sa inyo mga lods. Ay mga lodi, takpan ko na lang muna to. Ciao!